Isang mapagpalang araw ulit mga kaibigan, kamusta na kayo? At eto nga't nandito naman kami sa napakalupit na apple farm. Oh. Kita nyo naman, napakaluang, kita nyo mga bunga, ayan, aking mga kasama sa pag-harvest. So, ayan, masayang masaya at makakapag-harvest. Kasi ang laki talaga eh, ang daming bunga nito, kaya nakakatuwa. Excited na kaming mag-harvest mga pare ko. Eh. Kaya ito, papakita ko sa inyo. Pero bago ang lahat eh, ayan nga, magtatanggal muna kami ng mga ano dyan, mga plastic. O, kita nyo yung bunga, ang dami oh.
Yan.
Ito muna ang una naming ginawa. O, ayan, tinatanggal namin tong foil sa baba niya. Kasi yan yung ano eh, nilagay to dati para rin mag-reflect yung sikat ng araw para mamula yung ano, yung mansanas. Eh ngayon, haharvestin na, kaya ayan, tinatanggal na siya. Nakakatuwa lang din siyang pagmasdan mga pare ko. Yo, kita nyo naman, kadaming bunga talaga. Matindi to, hindi namin mala kung matatapos namin to. Oh. Daming bunga. Oh, yun, si Panther, oh. Naghihila nga ng foil at titiklopin na yan eh bago ilalagay doon sa may harapan. Madami-dami kaming gagawin muna bago kami mag-harvest kasi nga, oh, kita nyo, kailangan ni handang-handa talaga pag-harvest kasi nga sa dami niyan. Bali sa pagtitiklop nga ng foil, eh, ayan, oh, kumakain na talaga ng oras dahil nga ang dami nito, ang hahaba pa ng foil. Ito, bali maiiksi na muna itong inuna at yung kahahaba ay nasa unahan na. O, yan muna ang gagawin, tapos ay magkakalat naman kami ng ano, ng crates pagkatapos nito. O, kailangan siyempre maayos din ang pagkakatiklop dahil magagamit pa yan sa susunod.
Yo mga par, bali ngayon po ay nagkinalat na namin itong mga ano, mga crates, oh, para sa paglalagyan ng apple sa aming pamimitas. Oh. Woohoo! Kagaganda. Grabe. Pitasing-pitasin na po to mga pare ko, lahat oh. Kagaganda ng mga mansanas oh. Sarap.
Yan na. Ay, ito na, nag-umpisa na po kami mag-harvest. Oh, kita nyo naman, simpleng-simple lang ang harvest ni Panther sa ano, sa taas. Kasi mataas yun eh. Kailangan nga minsan dyan may hagdan pa eh. Pero buti na lang meron siyang ano, pangkuha na ganyan oh. Yan, si Panther ang partner ko. Ako yung kumukuha dun sa ano, sa baba. Tapos siya naman dun sa taas oh. Simpleng-simple lang, easy-easy lang sa kanya yung pangunguha. Bali sa dami ba naman ng apple na yan. Ito naman si Jeremias, oh, yan. Nagre-ready na rin siya at mag-uumpisa na rin yan. Oh. Partner yan ni Mojik eh. Oh. Oh, gunting muna.
Matik.
Sana naman sa dami na to mga pare ko, eh, maging maayos ang pag-harvest namin para naman na hindi kami ano, makagalitan ng amo. <laughs> Kasi syempre mahirap na, kailangan ng maayos ang harvest. Ito naman mga pare ko, ano to, pambugaw to ng mga ibon. Iba-ibang tunog na lumalabas dyan. Merong aso, merong kung ano-ano, basta mabugaw yung ibon.